Balita po ay paghanda naman para sa isang ambush, ang isa sa mga naging sentro ng pagsasanay sa balikatan exercises sa may Ternate, Cavite. May live report si Ian Cruz. Ian.
Yes, Jiggy, sabay na nagpatrolya ang mga sundalong Amerikano at Pilipino mula nga sa bulubunduking bahagi hanggang sa baybaying bahagi ng Gregorio Lim Marine Base dito sa Ternate, Cavite. Jiggy, payapa yung bahagi ng base malapit sa LZ o yung tinatawag na landing zone ng mga helicopters. Pero sa pagdaan doon ng mga sundalo, dito na sila kunwaring inambush ng kanilang mga kalaban at magkatuwang ang hinarap ng mga sundalong Pinoy at Amerikano ang mga umambush sa kanila. Jiggy, koordinasyon at tulungan daw ang susi para magapi ang mga kalaban. Ang mga sugatang kalaban naman ay kanila pang tinulungan. Bahagi ito ng Philippines-United States Balikatan 2012 at Jiggy, ang administration building ng base ay kunwari nagkaroon din ng mga kalaban sa loob. Sabay pinasok ito ng mga sundalo. Pinasok ang mga silid kung saan nga naganap ang close quarter battle. Sinuyod ang bawat lugar ng gusali para nga tiyaking wala ng kalaban. Pero Jiggy, nilinaw naman ng mga sundalo ang exercises na ito ay walang kinalaman sa tensyon ngayon sa Scarborough Shoal. Jiggy?
Maraming salamat, Ian Cruz.